Yun, what is up mga guys? Yun, camera test tayo mga guys. And helmet cam natin ay gamit natin ngayon ay Insta three sixty Ace Pro, and naka two point seven resolution siya. And sa front cam natin, ang gamit natin is O S E C, O S E C S sixty. Naka two point seven resolution din siya. And sayang lang at wala tayong pasahero at para matry natin yung I C C na binili natin kay Racing Boy. Yan, shoutout kay Racing Boy. Yan, minessage ko siya sa sa Shopee and res, mabilis naman siya mag-respond. Nanghingi ako ng uh, logo ng kanyang vlog or shop. In-email niya sa akin as Google Drive. Google Drive share. Yan, ito. Pipicture ko sa inyo mga guys yung gaano kalinaw pag may O B R at nakakonect sa I C C na galing kay Racing Boy. Yan. Eto ma'am.
Ah, ikaw si Lane? Oo, oh, pinapalo yata kita.
Ah, hindi ah.
Kita kita, tingnan mo. Kita na kita.
Wala, sa, sana follower talaga kita. <laughs>
Kung hindi makita follow, pero nakikita na kita sa Facebook.
Talaga?
Oo, oo, oo.
Check mo nga ma'am.
Si Lane.
Leynes three sixty yan ma'am, di Lace.
Hmm?
Baka iba yun.
Ewan ko ba ito si Lane eh. Nakita na kita talaga, promise.
Leynes yan ma'am, hindi Lace.
Ha?
<laughs> Leynes, L E Y.
Lanes nga, di ba? Lanes?
Ah, tama, tignan mo nga. Wala. Gal yun, di ba? Sobrang linaw at gamit nating intercom ay Freedconn. Ito, Freedconn K Y Pro. Dalawa yan. Sobrang solid din talaga ng sounds niya. Ang lakas sobra. Ah, akala mo wala kang gamit na ano eh, na headset na talaga magkakarinigan kayo. Yan, sobrang highly recommended itong mga gamit natin pang motovlog.
Yan mga guys, isingit ko lang kung naghahanap nga pala kayo ng intercom. Ah, yan. Selling tayo ng intercom, Freedconn K Y Pro tsaka T-Max S Pro. Just message me around N C R, i-deliver ko sa bahay nyo pag rest day ko. In very low price, below S R P. Okay. Ah, di natin kailangan magpagas. At medyo full pa to. Then may nakatapat na ilaw dito sa baba natin. Mache-check natin mamaya kung effective ba yung ilaw na nakatutok sa akin dito sa baba pag binyo ko yung O S E C S sixty. Kasi wala siyang pure, pure light configuration eh. Unlike kay Ace Pro, itong helmet cam natin, kahit madilim, talaga makikita nyo yung feature. And nandito tayo ngayon sa Ugong, Valenzuela. Pauwi na tayo sa bahay. Yan, makikita nyo kung gaano kalinaw tong Insta three sixty. Diba? Mukhang piyesta dito ah. Daming banderitas. Mga piyesta nga dito sa kapatid ko, makikain tayo. Ito, ah, ito yung gas station na laging pinaggagasan natin. Ito, Roden. Yan, shoutout sa'yo, Roden Refilling Gas Station. Ah, unleaded is fifty-six pesos per liter. Siya yung gas station na sobrang mura. At uh, wala akong makitang mas mababa pa dyan. And ever since uh, mga two years, three years yan, I think yan na yung gamit kong gas tuwing papasok or uuwi tayo, nagpapagas na agad ako ng full tank dyan. And upon checking sa fuel filter natin, hindi naman siya ganong kadumi. Eventually, nagpalit nga tayo ng fuel filter dati last year sa Honda Beat ko. Biruin mo, nagpalit ako ah, sixty odo na. <laughs> Doon lang napalitan. Ganun na mare-recommend ko sa inyo yung gas station na yan. Baka mapalapit or mapapunta kayo dito. Punta lang kayo dyan. Ah, hindi siya sponsored guys ha. Ah, sabihin niya sponsored. And lahat ng mga gamit din natin pang motovlog, di siya sponsored. Hindi tayo sikat or maraming organic followers. Ah, pastime lang natin mag-vlog and mag-edit.
And ginagawa ko na rin fashion to. Pag wala talaga akong magawa, edit, edit. Yan, kaysa maglaro ko ng cellphone or anything, kung ano yung paglibangan ko pag wala akong masyadong ginagawa. Edit ng vlog, vlog ko na lang eh, ang pagkakabalahan ko. Yun mga guys, uh, malapit na tayo sa bahay. And hanggang dito na lang itong vlog natin. And thank you, thank you for watching. Don't forget to follow, like, subscribe, share my TikTok page, Facebook, and YouTube. Sa YouTube, uh, please click the notification bell para every time na may upload ako is mano-notify kayo. Okay, and thank you very much and see ya!